What's up? What's up? Magandang umaga. Welcome back to my channel. So for this video na dito sa dito tayo sa Barangay Banga, Plaridel, Bulacan. Malapit na tayo na sa Pulilan mga kaopa. Malayo-layo din yung ano. Tagal din ang biyahe. Ibang bayan niyo yung tatahakin mo. Traffic pa. Tagos mo yun sa may bayan mismo ng Plaridel. Mga kabayan. Bayan, ayan. Shout out everyone. Good morning, Pilipinas. Good morning din sa mga subscribers natin. Shout out sa inyo lahat. Sa mga bumabiyahe. Lagi natin paalala, mag-ingat palagi. Ride safe mga sir. Umang ka na eh. Alam mo naman hindi kita papadaanin. Makakaliwa tuloy tayo dito. So ako lagi nalilito eh. Kumakanan ako lagi eh. Eh, kanan, kanan nga. Hindi yung kakaliwa. Pag ganun, kakanan, kakaliwa. Ako lagi, paliwa eh. Diba? Yung bayan ng Plaridel. Pamilihan ng bayan, Plaridel. Salubong naman tong isang to. Kita mo nakabike ka eh. Plaridel Public Market. Relax ka lang, sisingit ka kagad eh. Um, sino ba yung mga bago nagkamotor, mga angas eh.